Katapat na.
Sabaw sa kalamunggay pero napay pinaka kuan na, partner. Day Pinaka epektibo di, partner, kanang udlot sa gabi.
Oh, unsa na? Uy.
Ilang laswahan ba kanang ilahang oh, dali ra do kayo ay.
Ah, nindot sad di ay.
Ingon sa mga Ulian dayon ang mga pala oy, mga pala.
Ulian dayon. <laughs> Oh, pala.
Hubog.
Pala.
<laughs> Bitaw, lingaw-lingaw ra man ang ilaha.
Nya ang nindot po diya kay effective po da, partner, ang kanang tanglad.
Tanglad. Oh. Ay, humot kayo ng tanglad, partner.
Humot kay na.
No? Grabe ha. Sige, sige, padayon sa inyong pagpamahaw diya. Bahalag di mo mangimbita na mo.
Padayon.
Okay.
Okay. Okay raman pud sa mo ana.
Okay ra man na siya.
<laughs>
Ato mga nangaon sa mga restaurant karon nga naminaw na to. Hala, maayong pagpamahaw niyo tada.
Maayong pagpamahaw ninyo.
Higop gyud tudo-tudo gyud higop gyud sige. Birada gyud kay basig pang-uli sa inyong kusog kay basig nakabirada pod mo ganiha.
Correct. <laughs> Luyas wala.
Gani oy. Atong tuluman atod kinato sa may kabubuton sa Brain Health Capsule. One capsule before bedtime. Atod po sa may kabubuton sa Grotol Mega o Grotol Syrup. Mapalit sa mga suking butika over the counter nationwide. At sa mga alagang hayop po ninyo, aba, andyan po si King's Vita Plus. Panamok Exporte, Intenso, Worms to Go, Agrisenso, o siyempre, magbuhit og kahayupan. Kinahanglan alagaan yun na to aron manambok ang atong mga hayop og dali ra pod ang kitaan. Yaman sa kaumahan, kikita ka na. Asenso ka pa. Sige, mabibili po sa mga suking veterinary supply sa inyong mga lugar diyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At pwede rin kayo umorder via Lazada at TikTok. Shout out, good morning, Jason De La Cruz. Good morning, Reggie Ramirez.
Good morning.
Good morning, Dennis Baluntang. Good morning, Kuya D. Minaw diya sa Siaton, Negros Oriental Karon naglanog-lanog pati diya sa Hinubaan, Negros Occidental.
Siaton. Occidental.
May pagpaminaw miyad nga aga sa inyo da pagpamati subong blahaw.
Kumusta
Kumusta ka mo da? Miyad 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 nga aga kag kay Mayor Erning Estrao, kag kay Kapitana Leticia Estrao. Miyad nga aga sa inyo da.
Maayo aga.
Tani ara lang kamo sa mayad nga mga kahimtang subong. Okay? Oy, i-greet po nato ang mga taga Overload ni Kuya D.
Ay, good morning.
Sa Diyosa Overload diya sa Siaton.
Nindot na. Oh, nindot na
O lami kayang double overload diha sa Diyosa double overload na.
Oo, ang uban overload lang.
Lami kay partner kay naisitsaron. Naisitsaron, partner, tapos lapot-lapot ang sabaw. O tapos loaded kay unod, dili lang sabaw basta kay pag ang sabaw gamay lang pero loaded kay unod.
Mod ang Double overload.
Overload. Overload. Sa kantidad pila to? 120?
Ay, 120 lang.
120, 125. Basta sa kantidad nga busog ka na.
Busog.
Grabe ah. Libre naman soft drinks pod.
Ay, na, libre.
Nanay soft drinks, nanay rice, o nanay double, o basta triple gani kay nay soft drinks, nay kanon, na pagisudan.
Triple gyud, oo.
Ah, grabe. Sige. Karon gusto mo mahaw, adto mo diha sa Dios sa Overload. Okay, paring Jun Adorias.
O diya sa tuang Food court.
Sa food court. Sa Midsayap Food Court.
Mega Market.
Sa Mulengke.
Mulengke.
Diya sa ilalom. Ang food court ay basig sa wa mo kabalo, ang food court sa Midsayap nasa ilalom sa building sa palengke, no?
Yes.
Sa ground floor, I mean, Mega Market.
Mega Market.
Nandyan po.
Nadia.
Nadia, nagtapad-tapad ra ng atuang mga restaurant diya sa atuang food court section.
Ang nindot pag diya, partner, kay kaning limpyo kayo ang ato ang food court diha. Nya, kaning di jud ka panington diya, partner, kay Bugnaw.
Gani. Di ka panington kay bugnaw. Pero lami ang sabaw.
Lami ang sabaw.
<laughs> Oy, na ako'y nalimtan gamay. Good morning di ay sa atuang amigo Mayor Fretz sa Diaz, sa Mayor sa Siaton, Negros Oriental.
Morning nimo diya,
Mayor Fritz, good morning nimo diya. How are you today? Hopefully makadao pang palad kita someday at ma-interview kita someday.
Hapit.
Para magkadao pang palad po tayo, ha?
Hapit na.
Sa susunod na mga panahon siguro, live sa Kings Radio Philippines na ma-interview kita, ha?
Wow.
Sige, schedule lang natin. So, Mayor Fretz Diaz and of course sa tanang mga Diaz family, may pagpaminaw o may pagpamahaw. Okay? Alas 7:36 na. Kumusta mga sugarol?
<laughs>
Mga sugarol na to ron. Grabe, gabantay gis na.
Daog ba, daog ba?
Unsay oras gang draw di ay? Oras alas 9. Alas 9, udto, nay udto, nay gabi, eh, grabe.
Nay udto.
Mga sugarol lagi eh.
Magatang gyud tawon,
Okay, uban man gud gihimo na nilang panghanap buhay. Na ang uban po sipo kadaog no.
Lagi.
Ano sa may stepping ani ninyo nga sige magin mo kadaog.
Sige
Kinsa may inyong unsa may pag analyze ninyo ng number, no?
Analyze niya. Daghan man sila mga TV-TV, partner.
Ano ay TV din eh?
Nay TV-TV.
Ah, unsa man, digital or manual?
Manual.
<laughs>
Ilaha man ang
Analyze na, no?
Ilang itagbo-tagbo man na, partner.
Yan ang TV na po na internet, partner.
Murag wala po.
<laughs> Bitaw ah. To tell you, sa Cotabato City mayroon pong ordinansa ngayon.
Executive order.
Executive order.
Order.
EO, EO.
EO.
O yan.
EO yan.
Executive order na ibinaba po si City Mayor Bruce Matabalao, Kung saan ay pansamantalang ipinatigil muna yung operasyon ng Small Town Lottery.
Bruce Matabalao. Itong Yes.
STL.
STL.
Kasi based sa investigasyon na ginawa ho ng Office of the Mayor at sa kanyang mga intelligence gathering, wala naman daw question ang STL kasi Legal naman ang operasyon ng STL.
Yes, ang operasyon nito.
Ang problema lang, behind the scene, Di ba?
Behind the scene.
Behind the clouds. <laughs> Behind the clouds, mga kababayan, there is no, behind the clouds, there is a sun.
Luyuan <laughs>
Kumbaga, ang STL front nila, pero sa likod ay ana na adi ay ng lasto, sa pa na mga lastring nga wala man gyud daw na in town por Dios Santilmo nga sa nasyonal nga PCSO.
Mga, na
Gimo lang na lokal, kumbaga man-made ka, <laughs> partner.
Oo.
So gimo nga kusog daw kayo ang lastuhan diya, partner, muna nasuko.
Initiative.
O nasuko si Mayor Bruce kasi isa sa kanyang programa ay ang pagsawata sa illegal na sugal.
Sugal.
Yan. O, kumusta mga taga Midsayap? Malakas ang STL dito, di ba?
Malakas.
Pero baka behind the scene ha, meron ding illegal na ginagawa ha. May lasto-lasto gyapon ya. <laughs> So, <laughs> Chip, ato mga dalikyat boys diya.
<laughs>
Wala question sa STL kasi legal naman yung kanilang operation, small town lottery. But the problem, oh lagi behind the scene, naalagi illegal diha sa paluyuan na kay kaning mga tao, mga tayador, mahilig sila magtandi-tandi og number. Halimbawa, ang nigawas kunyari nigawas 3 to 4.
3 to 4.
Oh, ang last two day ana 2 4.
Oh, siya. Dugay, actually dugay naman ang katikaran.
<laughs> So mo na gikuan ni Mayor Bruce Matabalao. Ganon pala. Ah, okay. Sige, so anyway, ano kaya ang maaring gawin din dito sa Midsayap? Mayor! <laughs> Ano po ang ating pwedeng gawin dyan? Mag-imbestiga daw kayo, Mayor Bebe. <laughs> Imbestiga daw tabi. Sila nang stepping, be. Di ba? Kasi doon sa Cotabato City, May order na.
Meron hong ano? May order na.
Oo.
Sinampulan na ang ilang mga STL outlet.
Ilan na?
Partner.
Ilan? Ilan?
Noong nakaraang araw. Kahapon ata, kung di ako nagkakamali, dalawang STL outlet doon.
Dalawa. Sus.
Yun.
Por Diyos, por Santo Ginoo ko. Kaya magiging contradict ko kasi yan sa mga programa ho ng lokal na pamahalaan. Kasi ang ating local executive ay sasabihin niyang tutukan natin ang peace and order, tutukan natin ang illegal na mga pasugalan. O yan ha.
Oo.
Tutukan natin ang illegal na droga. So Kasama yan doon sa kanyang programa.
Droga. Kasama yan doon.
Ngayon, kung hindi masawata itong illegal na sugal, wala.
<laughs>
Walang mangyayari doon sa programa na gustong ipairal ng ating pamahalaan. Kaya Kuidaho lang mo diya. <laughs> Kay basig magsugod na pud ang atuang mga Dalikyat Boys para sa aning mga lasto-lasto og kabaw ba mo kapag madakpan mo diya, partner, balog gyud ay mo presyo na, partner. Daghan na nga priso ana, partner.
Correct, oo.
Tapos ang lain ana, partner, kay naa na kay kaso. Makagawas man ka, pero docketed na imong pangalan.
Kaso.
So karon kung mo plano ka, mo abroad ka, mo kuha ka og passport, mo kuha ka og NBI clearance, police clearance, barangay clearance, maglisod ka in town, inday og dudong.
Dili ka na pwede. Pero kung dinhi lang man ka, okay ra na siya.
Bisag diri pa kay lokal kay unsa man na, centralized naman ang docketed karon sa imuhang kuan.
Do naman tay Do naman tay Electronic record.
Matic ka. Oh, Automatic. <laughs> Pag mo kuha kag passport or unsa imong mga clearances nga kuhaon, pag type ana dito sa NBI clearance,
Naa dayon.
Uy. Naman kay na hit man ka diri, sir, pero sige lang, sir ha, ma'am. Amo sa ning sutaon kung imo ba gining pangalan o kapareho lang nimo. Oh. Pagbalik nimo dito, ay ma'am, sir, hit ka.
Ikaw gidi ay.
Oh, napriso man ka tungod sa illegal nga sugal. Mo nay kuan na. So, ma'am, i-clear o sir, i-clear sa na imong problema, sir, bago mi mo issue sa imo og clearance.
Kabalo ka na, partner, pilay piyansa?
30 mil.
<laughs> O nya ang taya ninyo,
Singko.
<laughs> Balhog kas prisuhan.
Mao na Oh, mo na gingon ayaw pag ana kay di na makapaana, stepping ba?
Piyansa kag 30 mil.
Di ba? Sa di ka ayo na ka. Oy, good morning, Mayor Ernesto Estrao, ang tilaabot nga congressman sang 6th District sang Negros Occidental. Mayad nga ga sa imuda, Mayor. Wow. Birada tuy. Ha? <laughs> So, Mayor Erning Estrao, mayad nga agada si mo. Kumusta ka mo da? Mga taga 6th District of Negros Occidental, mayad-mayad nga agagid man sa inyo da. Di, ano, nakapumahaw doon ka mo? Mahaw na mo da. Para ako na, at least, bahala ako mabuang, at least kusgan.
Kusgan. Lisod dakpon.
<laughs> Alas 7:43 na. So, yan na. Ha? Cuidado kasi baka ho ay, alam nyo, pagka may nauna ho kasing mga executive na gumagawa ho ng ganyan na sa tingin nila na, uy, mukha atang hindi na ito maganda.
Talamak na.
Musunod-sunod na ng uban. Kunik-kunik na yan. Kunik-kunik na yan. So, dito sa Midsayap siguro, wala naman kaming power para kayo'y pigilan, pero may kaya kaming kayo'y pag-usapa, kayo'y pakiusapan.
Kung ayaw niyong sumunod sa pakiusap, bahala na ho si Chief Mamon sa inyo, bahala na ho si Mayor sa inyo, at bahala na ho ang taga-province at taga-region sa inyo na i-raid kayo. Bahala na yun, di ba? Sige, basta kami na tumutulong lang kami para pakiusapan kayo na itigil niyo na yung mga ginagawa ninyong mga illegal na gawain. Katulad kahapon, dyan sa may isang barangay ng Libungan, merong isinilbi na search warrant of arrest.
Dalawa.
No, di ba? Search warrant 'yun ah. Nung pag-search warrant ay bay, may ang dalawang suspect ay tumakbo. At ipagbarilan pa.
Nakipaghabulan pa.
Oh, nasoko ang pulis karon, bombahan po sila, da tiking taking king.
King.
<laughs>